Ang pagtitiyaga ay isa sa mga pinakamarangal na katangiang dapat taglayin ng isang nagtuturo ng pananampalataya. Ang pagtawag tungo sa Diyos ay hindi madaling landas. Nangangailangan ito ng patuloy na pagsisikap, tibay ng loob, at matinding pagpupursige. Ang tagapagturo ay humaharap sa maraming hamon tulad ng pagtanggi ng mga tao o kawalan ng tugon. Gayunpaman, ang pagtitiyaga ang pangunahing kasangkapan upang maipagpatuloy ang layunin. Ipinapakita ng pagtitiyaga ang diwa ng mensahe ng Islam na nananatiling matatag sa prinsipyo kahit anuman ang sitwasyon. Noong panahon ng propeta, maraming pagsubok ang kanyang hinarap, ngunit hindi siya umurong. Sa Quran,
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا.
Kasama sa pagtitiyaga sa Da'wah ang kakayahang tanggapin ang pagkakaiba ng opinyon at mga negatibong reaksyon. Sa kabila nito, nananatiling tapat ang tagapagturo sa kanyang layunin. Ang pagtitiyaga ay mabisang paraan upang makamit ang pagbabago at positibong epekto sa lipunan. Pinatitibay nito ang kanyang pananampalataya at pagpapasya na makamit ang pangmatagalang layunin.